Ayan, laki oh. Laki oh, di ba? Meron pa ako isa nakita dito sa medyo malayo. Ito, ito, ito. Laki din oh. Yan. Yan. Laki. Good. Good job. Yan. Tayo sa mga ila-ilalim. Ayan, dito na kami sa baba. Ayun, Tol Leo. Nasaan yun? Saan park yun? Ayun, ayun, ayun. Ayun, si Tol Leo, ayan.
Lamig!
Lamig nga! Hindi ako nakapag-jacket.
Ha?
Hindi ako nakapag-jacket.
Eh, tingnan mo naman yung suot ko. My goodness.
Yo, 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 yo. Bike lang tayo. With Tol Leo. So, ayan, nandito na kami sa seaside ni Tol Leo. Ah, uh, si Tol Philip pala, nakalimutan ko yung message kagabi. <laughs> Hindi ko lang naalala. Pasensya na Tol Philip, nakalimutan ko talaga, promise. So ayan, stop over muna kami dito. Nagse-set up kasi si Tol Leo ng uh, camera niya. Pa-vlog kasi ito eh. Pa-vlog din yan. Follow niya yan sa page niya at saka sa YouTube channel niya.
Meron na ako.
Yan o. Dito lang kami nangunguha sa mga batuhan. Yan. Yan. Parang wala ngayon tol ah.
Ha?
Ayun, meron na ako nakita. Ayan oh. one zero.
Guys, mag-umpisa na kami manguha dito ni Tol Roel.
Ayan. Oh, ito siya oh.
Tayo mamaya. Mga huli na mga nakukuha namin.
Ano. Magbablog din si Tol Leo. Ako naman, magsisimula pa lang ulit.
So ingat-ingat lang din kasi mabato to at masakit yan pag nasugatan ka. So ayan. Ayan. Ito. Pwede na yan. Maka isang daan ganito ka, ulam na rin yan. Yan oh, ang laki oh. Oh. Laki oh. Diba? Yun pa, meron pa sa ilalim. Kaya lang, sobrang siksik niya. Pero tatry natin kunin. Yun oh. Ayan. So ayan na yung mga kapanguha natin. Yes.
Saan kaya tayo punta dun? Lagpasan natin yung nangingisda na doon.
Sige. Kaya dito muna tayo. Ayan oh. Ay, medyo maliliit pa pero okay na yan. Yan, yung ganito, uh, hindi to mapait. Yung ganitong suso, yan, mapait yan. Pero pag konti lang naman, hindi naman na masyadong ano yan sa ano.
Yung five. Five minutes.
Diba? Sobrang laki na ito oh. Hmm. Laki niya oh. Diba? Yan ang mga unang suso. Ayun pa oh. Laki oh. <clears throat> Oh, diba? Malalaki siya ngayon. Oh. Kala mo ah, hindi kita makikita ah. Kakulay na siya ng bato eh. Pero ayan. Oh, ayan. Laki, di ba? Hmm.
Tapang mo dahil maliit ka. Pero maya tingnan pag dumating yung malaki.
Ayan.
Dami oh.
Ayan oh. Laki nito.
So. Oh, malalaki na.
Look. Ayan yung mga napanguha namin. Ayan. Yung mga ganito hindi kasi mapait eh.
Isa-isa.
Oo. Putol-putol. Ayan tol oh. Ayan, laki oh. Diba? Ayan, laki oh.
Okay oh, di ba? Meron pa ako isa nakita dito sa medyo malayo. Ito, ito. Laki din oh. Yan. Yan. Laki. Good. Good job. Yan. Tayo sa mga ila-ilalim. Wala ba ito? Maliit. Maliit sa maliit. Meron din dito. Oh. Hmm. Ayun oh. Laki na naman oh. Oh.
Dami bro.
Oh, di ba?
Yun oh, dami oh, doon po oh.
Hindi, kunin natin yan.
Kaya lang malamig.
Tubig na kami oh. Ah, ingat, ingat, ingat. Oh, yun oh, dami oh. Cellphone mo ah. Baka malaglag yung cellphone mo ah.
Mapasabit.
Yeah. Wala, wala na.
Pum pum pum.
Ayun oh, pila-pila to oh. Sa, sa, sa loob.
<laughs> Man.
Pila-pila siya sa loob. Oh.
Ah, saan po kayo papunta?
<laughs>
L T O? Ha?
Pila-pila eh.
Ba't nakapila po kayo? May fixer na po ngayon.
Yeah. <laughs> Hindi pa tayo nagbubuklat ng bato niyan, tol. Sa amin sa probinsya, nagbubuklat pa kami ng bato, tol.
Marami ano.
Oo, kasi sa ilalim ng bato, mas marami yan.
Ilalim ba ito? Tapang ng ano, tubig lang kahit na
Malamig, no?
hmm. Sa loob.
Yeah. Yan oh, mga talaba, oh.
Kaya nga eh.
Yan oh, mga talaba yan, oh.
Sana may laman.
Mm.
Laman.
Katalasan lang ng mata yan, eh.
<laughs> Tama.
Hindi siguro matalas yung mata nila, ate. Yun, oh.
Lalaki pa.
Dami, oh.
Matalas talaga mata ng lalaki.
Matalas talaga mata ng lalaki. Oh, ayan, oh.
Hmm.
Ganda, mas mas ganda yata yung mga ganyan, no, tol.
Oo, mas masarap tong ganito, walang pait.
Masarap. Oo. Mm. Marami. Maliliit na lang. Lumaki muna kayo, ha. Babalik ka na.
Yun oh. Ilalim oh.
Sa kanila, binabad nila, tol, two days pa.
Wala na, patay na yun. Bababad mo sa tubig, hindi na maalat, hindi maalat ang tubig. Patay na yun.
Nangamoy nga daw, eh.
Mamamatay yun.
Two days pa naman. Ay, kabibi. Ay, kabibi. Sana may laman ka lang.
Pag nangu pag nanguha ka, dapat kunin mo na, uh, lutuin mo na.
Walang laman.
Yan oh. So, so.
Maliit. Saan muna kayo? Marami na yung mga ganun, tol.
Hmm.
Marami.
Good job. Galing ng aso. Galing.
Galaw ng aso na yun, ah.
So ayan, tapos na kami manguha ng Tol Leo. Decide kami na tapusin na namin panguha. Ito yung nakuha namin. Ayan. Yan yung mga nakuha namin. Laki nun. So, kalahating plastic. Almost kalahati ng plastic. Ito kay Tol Leo. Ayan. Laki kasi ng plastic ng Tol Leo eh. Ayan. Pero ano na to, isang kawali na rin to pag pinagsama.
No?
Ayan. Isang kawali na rin yan.
Maliliit yung sa akin. Sa'yo, mas malalaki.
Pinagsama-sama natin yan, marami na yan, isang kaldero na rin yan. Ayan o. So ayan, uwi na kami ng Tol Leo.
Bye-bye!
Lulutuin na namin siya pagkadating namin sa bahay. And mag-aalmusal na tayo.
Magmumukbang.
Magmumukbang.
<laughs>
<laughs> Mukbang, mukbang tayo. Mukbang suso.
Oo.
<laughs>
I'm so fucking happy you're